Standing at six feet and one hundred seventy pounds, si Allen Iverson ang pinakamaliit na naging M V P sa history ng liga. Pero higit sa M V P trophy, eleven All-Stars and four scoring titles ng kanyang karera, naging inspirasyon din si Iverson ng marami bilang isang atleta. Binago niya ang tipikal na itsura ng isang basketbolista at nagpakilala ng panibagong estilo kung paano dominahin ang posisyon ng isang gwardya. At marami sa mga dos at uno ngayon ang nakapattern sa playing style na dati niyang pinakita. Kaya kahit notorious ang pangalan niya bilang ang N B A star na madalas late at umiiwas sa mga trainings ng kanyang prangkisa, siya ang naging maestro sa isa sa mga pinakamalupit na championship run sa kasaysayan ng liga. Kaya sa videong ito pag-uusapan natin ang naging takbo ng kanyang karera, paano niya binago ang sistema ng Philadelphia at balangkasin natin ang makulay at mayabong niyang legasiya. Ito ang kwento ni Allen Iverson.
Is just throw the cards up in the air right now.
Oh, Allen Iverson, what a move! Allen Iverson.
Napili si Iverson bilang first pick ng nineteen ninety-six N B A Draft. Chosen by the Sixers noon, mataas na kagad ang ekspektasyon ng prangkisa kay Iverson. eighteen sixty-four ba naman ang kartada nila last season? Kaya siya ang sinandalan ng Sixers para hindi na maulit ang ganitong sitwasyon. At sa unang taon ni Iverson, pinatunayan niyang worth it ang pagpili sa kanya ng prangkisa. Dahil sa kabila ng patpatin at maliit na stature niya, kinatakutan pa rin siya ng mga katapatan niyang gwardya. Wala naman kasing kayang makipagsabayan sa kanyang pagbibitbit ng bola. At ang kanyang shiftiness at ball handling ang naging pinakamalaking sakit ng ulo ng depensa. And kahit na maliit tignan si A I kumpara sa iba, ang kanyang mahabang wingspan ang nakatulong sa kanya para magmaniobra sa opensa. Hindi rin siya takot makipagpalitan ng muka at wala rin ni isang kayang bumuli sa kanya kahit doble pa ng sukat niya. Kaya sa debut game niya, thirty points ang kanyang naitala, which is the sixth highest all-time para sa isang rookie debut sa history ng liga. At binasag din ni A I ang dating rookie record ni Wilt Chamberlain nang pumunto siya ng at least forty points sa limang magkakasunod na games noong two thousand one. Pero bukod rito, ang tumatak talaga sa kanyang unang taon ay nang makaharap niya ang idolo niyang si Michael Jordan.
Iverson has Jordan. The crowd is into it. Allen shakes free, gets two!
At ang crossover pull-up na ito ang dalawa sa twenty-three and a half points per game niyang average sa kanyang unang taon. Kaya tinanghal siyang Rookie of the Year in his very first season. Pero individually ay siya man ay kinilala, hindi naman nabago ang kapalaran ng kanyang prangkisa at nanatili sa dulo ng standings na may twenty-two sixty na kartada. Kaya napagpasya nilang magpalit ng ulo ng kanilang sistema at pumasok si Larry Brown bilang panibagong head coach ng kanilang prangkisa. Si Brown ang nagturo kay Iverson ng salitang disiplina. Dahil napansin ni Brown na minsan ayaw ipasa ni Iverson ng bola, tinuruan niya ito kung paano magmando ng opensa, na hindi lang dapat siya palagi ang bida. At tinuwid din ng kanyang bagong coach ang work ethics niya bilang isang basketballista. Kaya kahit madalas magbangayan silang dalawa, nakita natin ang improvement ni Iverson sa nineteen ninety-eight season niya. Ang dating four point four turnovers per game naging three point one na lang. Ang forty-one percent shooting naging forty-six percent naman. At kapansin-pansin na ang role niya bilang punong gwardya ay kanya nang mas nagagampanan. Ang pagpasa sa kanyang mga kasama ay kanyang natutunan. He commanded the offense na parang isang general at sa wakas hindi na sila ang kulelat sa pagtatapos ng eliminations. They won nine more games sa taong yon at ito ang nagsilbing buwelo para sa susunod nilang taon. Dahil sa nineteen ninety-nine season ni Iverson, twenty-seven points per game ang kanyang binaon, leading the league offensively at tinanghal bilang isang scoring champion. At sa taong din ito, nakamtan ng Sixers ang kanilang unang winning season. Pero hindi man sila nasilat sa elimination, Hanggang semis lang naman ang tinagal nila sa postseason. At sa sumunod na taon, ganun pa rin ang naging tono ng storya ni Iverson. Nakatungtong muli sila sa postseason pero nasilat lang ulit ng Pacers sa sumunod na serye nila doon. At sa puntong ito ng kanyang karera, hindi na maitatanggi ang kasikatan niya sa liga. Naging fan favorite siya hindi lang ng kanyang prangkisa at ang kanyang gupit sa buhok at sinusuot ay marami na ang gumaya. Pero ang hindi alam ng marami tungkol sa kanya, marami siyang kinasangkutang kontrobersiya kontra sa management ng Philadelphia. At punot dulo pa rin talaga ang hindi niya pag-attend ng practice ng kanilang prangkisa. Kaya napagod na si Brown sa pagdisiplina sa kanya at inere ni coach ang inis niya kay Allen sa telebisyon at sinuspindi ng isang buong laro si Iverson. Kaya humaba ang naging bangayan nila ng two thousand off-season na umabot pa nga sa puntong muntik ng matrade si Iverson papunta sa Detroit Pistons. At ang pangyayaring yon ang nagpababa ng yabang ni Iverson. Kung inakala niya kasing hindi siya kayang palitan ng Sixers noon, ang naunsyaming trade na ito ang nagpatunay na hindi siya irreplaceable para sa kanyang prangkisa. Kaya bago mag-umpisa ang two thousand one season nila, humingi ng tawad si A I kay Brown at pinangakong susundin na lahat ng mga payo niya para sa kanya. Hindi na siya nakamiss ng ni isang practice nila at lahat ng binigay na training sa kanya ay kanyang ginawa. Kaya come two thousand one season, nakita natin ang mas mabagsik na bersyon ni Allen Iverson. Mas madalas na niyang ipasa ang bola, mas naging vocal sa kanilang sistema at kapansin-pansin na healthy na ang relationship nilang dalawa. At ang tandem ni Coach Brown at Iverson ang nagpanalo ng All-Star Game para sa kanilang komperensya. Si Iverson ang tinanghal na All-Star Game M V P ng liga at ang dating kulelat nilang prangkisa, ngayong nasa tuktok na ng standings ang Philadelphia. At sa pagtatapos ng two thousand one season, nakuha ni Iverson ang nag-iisang M V P award ng kanyang karera, norming thirty-one points and four and a half assists na may two and a half steals per game pang kasama. At ito ang unang pagkakataong nagmukhang title contender ang kanilang prangkisa. Tinalo nila ang Indiana sa unang round ng postseason at nag-set up ng matchup kontra sa Toronto. At sa seryeng yun, ang prime Allen Iverson at prime Vince Carter ang nagbuno at nagduelo. At ang matchup nilang yon ang tinutukan ng maraming fans sa mundo. Sa Game one sa home court ng Sixers, may thirty-five points ang tinabo nila pareho. Pero Toronto ang nagwagi sa dulo. Sa Game two naman, nagliyab ang kamay ni Iverson at pumuntos ng singkwenta y kwatro para itabla ang seryeng ito. Nakaagad namang binawi ni Carter sa Game three ng singkwenta puntos naman ang kanyang irehistro. Pero pagdating ng pang-apat at panglimang laro, si Iverson ang namayagpag at dalawang sunod na games ang kanilang naipanalo. At sa Game five nila, fifty-two points, seven assists at four steals pa ang kanyang itinabo, giving Philly a three two series advantage laban sa Toronto. Pero sa Game six, bumawi muli si Carter at naitabla ang seryeng ito. At sa Game seven nila, pareho nag-struggle si Carter at Iverson. Ang kaibahan lang sixteen assists ang naitala ni A I sa gabing yon. Samantalang ang naalala natin kay Carter doon ay ang sablay niyang ito sa final minutes ng Game seven na sumelyo sa pagkapanalo ng Philly noon.
No good! And the Sixers hold on!
Pero sa E C F ay sila may nakarating, panibagong halimaw naman ang kailangan nilang harapin dahil ang naghihintay sa kanila ay ang Bucks na pinangungunahan ni Ray Allen. At sa seryeng ito, Milwaukee ang mas paborito at mas tumaas pa ang kanilang tsansa ng ma-injure si A I sa Game two ng bakbakang ito. Nagtamo si Iverson ng isang hip injury at namiss ang kabuuan ng Game three. And without their main man, walang tsansa ang Sixers sa Milwaukee. At nakita ito ni Iverson during his recovery at hindi na napakali. Kaya kahit hindi pa siya one hundred percent Ready, lumaro na siya sa Game four para sa Philly. And nag-struggle si A I dito offensively, only converting less than thirty percent ng kanyang attempt sa field, pero sapat na yon at ang kanyang presensya para ipanalo ang kanilang team. At sa Game five ganun din ang nangyari. Nag-struggle siya offensively pero naging sapat na yon para makaisa sila sa Milwaukee. At sa Game six na bumalik ang normal na output ni Iverson, scoring forty-six points pero natalo naman sila doon. Kaya Game seven muli ang bagsak ng serye nila ngayon, kung saan nakita natin ang isang halimaw na Allen Iverson na uhaw na uhaw magkampiyon. Sa huling bakbakan ng Sixers at Bucks, forty-four points and seven assists ang kanyang binaon, lifting Philly papunta sa N B A Finals matapos maghintay na mahigit isang dekada. Kaya ang dating kulelat nilang prangkisa, ngayong may tsansa ng maghari sa liga. Pero ang problema, ang prime Lakers team na pinangungunahan ni Shaq at Kobe ang nag-aabang sa kanila. At tandaan natin na ang Lakers team na ito ay hindi natalo kahit isang beses sa postseason ng kanilang kumperensya. At haharapin nila ang Philadelphia na twelve zero ang kanilang kartada. Pero having said this, parang wala lang naman kay Iverson ang kamandag ng kalaban nilang prangkisa. Dahil game one pa lang ng serye nila, nagpakitang gilas na kaagad siya. Sa unang half pa lang thirty puntos na kaagad ang kanyang ikinamada at sinunog niya si Kobe, Fisher o kahit na sino pang iba tong defender sa kanya. Pero sa second half nakapag-adjust ang Lakers at nakahanap ng solusyon si Coach Phil Jackson sa kanyang opensa. Nilagay niyang primary defender ni A I si Ty Lue at dito nalimitahan na ang produksyon niya. Only scoring three points sa final minutes ng fourth quarter na nagtapos na tabla ang dalawang prangkisa. Pero come overtime, nakabuelo muli si Iverson scoring seven of the thirteen points ng Philadelphia. At ang kanyang huling tira, ang isa sa mga pinaka-iconic na moments sa history ng liga. Ang play na ito ang fitting na buod ng isa't kalahating dekada niyang karera. Pinakita nito ang kanyang ibang klaseng talento at ang kanyang pamatay na crossover na hanggang ngayon ginagaya sa buong mundo. At ang panalo nilang ito sa Game one kontra Lakers ang isang kabanatang hindi malilimutan sa kanyang kwento. Tinapos niya ang larong ito na may forty-eight, six and five sa ilalim ng kanyang numero. At binuhat ang Philly para pataubin ang prangkisang sa postseason ay hindi pa natatalo. Ang kaso nga lang sa sumunod na apat na games, pinakita muli ng Lakers ang kanilang dominasyon, ending the series four games to one at sila muli ang tinanghal na kampiyon. Pero kahit natalo ang Philly noon, tinuring pa ring People's Champion si Iverson dahil sa ninety-seven points per game na average ng Philly sa season na yon, thirty-one point four points lang naman ang ambag ni Iverson. At wala ni isa sa kanyang mga kasama na more than twelve points per game ang naging kontribusyon. Kaya bukod kay Iverson, ang two thousand one Sixers lineup ang worst offensive team na sa N B A Finals ay nakatungtong. Kaya sabihin nyo mang si Iverson ay isang buhaya, ang depensa lang niya sa inyo ay dahil ito ang kinailangan ng sistema sa kanya. Siya lang kasi ang nag-iisang scorer sa isang defensive-minded na prangkisa. At sa two thousand one season din, siyam na magkakaibang injuries ang kanyang ininda. Kaya testamento ito sa kanyang resilience at dedikasyon bilang isang basketballista. And kahit na isang playoff series na lang ang kanyang naipanalo matapos ang taong ito, at sa kabila ng mga issue na nagmula sa kanyang profesionalismo, si Allen Iverson pa rin ang isa sa mga pinakasikat na manlalaro sa mundo. Dahil hindi man siya mahilig dumalo sa mga ensayo, ikaw na may makakasiguro na ibibigay niya ang lahat kapag tinawag ang kanyang numero.